Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay naanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Nais kong pasalamatan ang aking magiliw na tagapanood, lalo na po yung mga nanonood dyan sa ibang bansa, and also sa aking mga subscribers at sa mga sharers po natin, and also sa mga nasa comments. Salamat po ng marami sa inyo. God bless po. Now, ang ating pag-uusapan ngayon ay nandito po sa Hebreo 4:12. Ang sabi, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabilay may talim. Ito'y tumatagos maging sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at buto, at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng tao. Now, ang ating topic po ngayon, ang kapangyarihan ng salita ng Diyos sa buhay natin. Alam niyo po mga kapatid, ang kapangyarihan ng salita ng Diyos sa buhay natin ay makikita sa paraan ng pagbabago, sa paggabay at pagbibigay buhay na nagmumula sa kanyang mga salita. Ang salita ng Diyos ay buhay, makapangyarihan, at hindi nagkakamali. Binabago nito ang ating pag-iisip, pinapatatag ang ating kalooban at inaakay tayo sa buhay na kalugod-lugod sa Kanya. Sa bawat araw na tayo'y nagpapasailalim sa Kanyang salita, mas lumalalim yung ating relasyon sa Diyos. So, ano yung dapat nating maunawaan sa kapangyarihan ng salita ng Diyos sa buhay natin? Mayroon po tayong tatlong bagay. Ang una, ito ang ating final authority and practice. So pag sinabing ang Biblia ang ating final authority, ito yung ating batayan. Ito yung ating sandigan. Ito yung source natin sa katotohanan. Pinanggagalingan ng paniniwala, gawi, pag-uugali, pagbubuo ng pamilya, pagpapasya, dignidad, at basihan ng pangarap. So, ang ating authority ay yung salita ng Diyos. Pag hindi nakabatay ang ginawa mo, paniniwala mo, opinion mo, pasya mo sa sinasabi ng banal na kasulatan, maituturing po itong maling paniniwala at direksyon, tulad ng mga ginawa ng mga Hudiyo. Dito po sa Mateo 22:29. Ang sabi dito, sumagot si Jesus, maling-mali ang iniisip ninyo. Palibhasa hindi ninyo nauunawaan ang mga kasulatan ni ang kapangyarihan ng Diyos. Naniniwala yung mga Kristiyano na ang Biblia ay hindi lamang gawa ng tao, kundi inspirado o hiningahan ng Diyos. Dahil dito, ang Biblia ang pundasyon ng katotohanan sa pananampalataya. Kaya nga sinasabi po sa ikalawang Timoteo 3:16, ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos. So, ibig sabihin, pag kinasihan, ito po ay pagtuturo ng Diyos sa pamamagitan ng Holy Spirit. Diba? Pagdikta Tulad ng mga propeta at mga apostol. Sila po yung mga inatasan ng Panginoon para magsulat ng Biblia. Kaya hindi po nagkakamali at hindi nagkukontra-kontrahan dahil ang author ay ang banal na Espiritu. So ibig sabihin, tinuruan sila, binigyan ng kaalaman, diniktahan upang maisulat ang salita ng Diyos. So, maraming tradisyon, opinyon o damdamin ang maaaring makaapekto sa pananampalataya ng isang tao. Pero kung hindi ito ayon sa Biblia, hindi ito maituturing na totoo sa pananampalatayang Kristiyano. Ang Biblia ang ating final authority. Ibig sabihin, kapag may tanong tungkol sa ano ang mali at tama, paano maligtas, sino si Jesus, paano mamuhay ng matuwid, ang Biblia ang huling batayan, kapatid. Kapag sinabing ang pananampalataya ay nakabase sa otoridad ng Biblia, ang ibig sabihin ay ang Biblia ang pinagkakatiwalaang gabay sa ating paniniwala. Ito ang batayan ng katotohanan. Ito yung saligan ng ating relasyon sa Diyos at sa tamang pamumuhay. Kaya kung gusto mo talagang maging Kristiyano, tunay na anak ng Diyos, gustong tumira sa langit, dapat magpasakop tayo sa authority ng Biblia. Dahil iyan yung salita ng Diyos. Pag sinabing salita ng Diyos, ito'y makatotohanan. So ano po yung dapat nating maunawaan sa kapangyarihan ng salita ng Diyos sa buhay natin? Ang una, ito ang ating final authority and practice. Number two, ito yung ating ilaw sa ating physical at spiritual journey. Kung ano po yung spiritual journey natin, magre-replika ito sa physical natin. Halimbawa, kung ang spiritual journey ay papuntang impyerno, ang physical ay kikilos, mamumuhay at gumagawa ng gawang pang-impyerno din. Kasi may problema ang spiritual na kalagayan niya. Kung ang spiritual ay hindi maayos, ang mind at heart ay hindi nakikinig at sumusunod sa kalooban ng Diyos, walang prayer, walang personal devotion sa Diyos, walang gana sa paglilingkod, magre-replika din ito sa physical. Ang physical ay wala ring gana sa paglilingkod at sa gawaing spiritual. Kaya pag madilim yung spiritual journey, didilim din ang buong buhay mo at ikakapahamak ito sapagkat ikikilos ito ng physical bilang nadidiliman. Halimbawa, kung magda-drive ka sa madilim, wala kang ilaw, ipapahamak mo lang sarili mo, pati yung buong nakasakay. Alam na nating madilim, magda-drive pa tayo, sinasadya natin, delikado mga kapatid. Ganon din sa buhay natin. Pag madilim yung ating spiritual journey, mapapahamak tayo at may madadamay pa. Kaya nga mapapansin ninyo, yung mga namumuhay sa paglabag sa Diyos, namumuhay sa kasalanan, sigurado may problema sila sa spiritual. Wala silang ugnayan sa Diyos at sila ay bulag pa sa katotohanan. Kaya gano'n na lang ang ating makikita sa physical na kilos at pamumuhay.
Ngayon, kung may problema ka sa spiritual journey mo, huwag kang mag-alala dahil may solusyon dito. Ito ay ang salita ng Diyos. Walang ibang solusyon dito kundi yung Word of God lang, mga kapatid. Kailangang makinig ka, basahin mo at pag-aralan ito. Ito yung ilaw ng ating daraanan, paniniwala, pananalig at ugnayan sa ating Diyos. Mababasa yan sa Awit 119:105. Ang sabi, salita mo'y isang tanglaw na sa akin ay patnubay, sa landas kong daraanan, liwanag na tumatanglaw. Pag nailawan at matanglawan ka na ng salita ng Diyos, makikita mo sarili mo kung ano at sino ka. Makikita mo yung mali mo at makikita mo ang journey mo kung saan patutungo. Kaya maitatama ng salita ng Diyos ang buhay natin. Pero hindi ito tatalab sa buhay natin kung ayaw nating paniwalaan, ayaw nating magpasakop at tanggapin ang authority nito. Dahil sarado pa yung mind at heart. Ayaw mo pang pailawan ang buo mong pagkatao. Gayunpaman, ang naniniwala at tinanggap ang tunay na authority ng Biblia, ibig sabihin yung salita ng Diyos, ay naaayos ang buhay, naliwanagan at natanglawan ang buhay at gumanda ang spiritual journey. Milyon-milyong tao sa buong mundo yung mayroon ng magandang relasyon sa Panginoon. Nabago ang direksyon ng buhay, paniniwala, nabago ang prinsipyo, consistent sa paglilingkod, tapat at patuloy na lumalago, active sa gawaing paglilingkod at gumanda na yung spiritual journey. Dahil gumanda yung spiritual journey, magre-replika at ikikilos ito ng physical. Makikita mo ito sa physical na namumuhay at sumusunod sa ating Panginoon. Ganito katindi ang power ng Word of God, mga kapatid. So ano ang dapat nating maunawaan sa kapangyarihan ng salita ng Diyos sa buhay natin? Number 2, ito ang ating ilaw sa ating physical at spiritual journey. Pangatlo, ito ay bumubuhay sa isang patay sa kasalanan at tumatagos ito sa ating buong pagkatao upang tayo ay makaranas ng tunay na pagbabago. Now, lahat ng tao ay patay spiritual, patay dahil sa kasalanan. Ang ibig sabihin, naputol ang ugnayan sa Diyos. Dati itinuring na anak ng Diyos, pero dahil sa pagkakasala ay itinuring ng anak ng pagsuway. Kaya nga mababasa sa Old Testament at sa New Testament na may ginagamit ang Panginoon na mga mangangaral upang maibahagi sa lahat ang salita ng Diyos. At ipinahintulot at ipinagawa pa ng Panginoon yung kanyang mga salita sa iba't ibang wika. Ang layunin ay upang maabot ang lahat at muling mabuhay ang kanilang espiritual na kalagayan. Kaya ano ang sabi sa Hebreo 4:12?
Ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabilay may talim. Ito'y tumatagos maging sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at buto, at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng tao. Now, isa-isahin po natin ito mga kapatid. Take note yung sinasabing mabisa at matalas kaysa alinmang tabak. Yan daw po yung salita ng Diyos. Ang ibig sabihin nito, ang matigas na puso ay kayang masugatan ng salita ng Diyos. Kaya, pag tinamaan ka ng salita ng Diyos, hindi ka mapalagay. Kung paniwalaan mo namang ito'y gamot sa kasalanan mo, magagamot ang puso mo. Ito namang sinabing ito'y tumatagos, maging sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu. Anong ibig sabihin nito? Meaning mga kapatid, naabot na, nasumpungan na ang espiritong nabalot ng kalawang, espiritong nagapos ng kasalanan, espiritong nabubuhay sa kadiliman, espiritong kontrolado ng kasalanan. Panahon na para lumaya at mamuhay sa liwanag. Dito nakatira yung ating intellect, ang ating emotion, at yung ating will. Kaya mararamdaman at mararanasan mo nang umiyak, lumuha habang nakikinig ka, habang nasa praise and worship ka, habang nasa prayer, habang nasa devotion, habang personal kang nagbabasa ng salita ng Diyos. Mararanasan mo na ring umibig sa Diyos, magmalasakit sa ministry, at sumunod sa mga kalooban ng Diyos. Ganon ka-powerful ang Word of God. Ano naman itong sinasabing ito'y tumatagos, maging sa kasuan at buto. Kaya yung tuhod mo, hindi na yan tatamaring pumunta sa church at sa mga gawain. Yung katawan o physical natin, bibigyan ng kalakasang pangmatagalan para sa paglilingkod. Magagawa mo ng magsakripisyo, masungit man ang panahon, at magagawa mo na ring dalhin ang katawan para sa pagbabasa ng salita ng Diyos, para sa panalangin at dumalo sa mga gawain. Ang ibig pong sabihin nito mga kapatid, matutuwid, madidisiplina tayo ng salita ng Diyos. Kaya nagiging mabuti at nagiging tapat tayo na ikinikilos naman ng ating physical. Kaya uulitin ko ang sinasabi sa Hebreo 4:12, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabilay may talim. Ito'y tumatagos maging sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at buto, at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng tao. So ano ang dapat nating maunawaan sa kapangyarihan ng salita ng Diyos sa buhay natin? Review muna tayo, mayroon tatlong bagay. Ang una, Ito ang ating final authority and practice. Number 2, ito ang ating ilaw sa ating physical at spiritual journey. At number 3, ito ay bumubuhay sa isang patay sa kasalanan at tumatagos ito sa ating buong pagkatao upang tayo ay makaranas ng tunay na pagbabago. Para naman po sa ating application, number 1, paniwalaan, ipamuhay at tanggapin ang authority ng salita ng Diyos sa buhay natin. Number 2, hayaan nating maging ilaw ang salita ng Diyos sa ating spiritual journey. Gawin itong patnubay at gabay. At number 3, ipamuhay ang isang buhay na bago mula sa pagiging patay sa kasalanan at gawin itong kalugod-lugod sa Diyos sa araw-araw. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.